Malaking pribilehiyo ang maging isang NBA player dahil maliban sa mayroong naglalaba sa mga jersey mo, mayroong kang mga sapatos na gagamitin, mayroong mga equipment, mga t-shirt, libreng pajama, pati yung mga pagkain, libre din. Noong nakaraang taon, sa isang araw, mayroong budget ang mga NBA player na $133. Sa taong ito, tumaas, nasa $152 bawat araw yung kanilang budget. Sa atin yan ay nasa 8,000 pesos mahigit. Malaki-laki na din. Pero ayon sa isang NBA player, hindi naman talaga nila ginagasta itong perang ito. Hindi lahat ha, yung ilan lang. Dahil yung ibang mga manlalaro ay ginagamit ito para pangtaya habang sila'y nasa eroplano at kung ano man yung kanilang gustong gastahin doon. Kung baga allowance yon para sa pagkain, pero pwede mo namang gastusin yon sa anumang gusto mo. Kapag pinag-uusapan yung mga pagkain, yung mga manlalaro ay meron din kinakain. Minsan sa mismong laban pa, meron silang mga snack. Hindi naman masyadong malaking pagkain, kumbaga yung pangmalakihan, yung mga pang snack-snack lang yung kanilang kinakain. Pero minsan pwede ring mag-request ng salad at kung ano, basta yung healthy lang, yung makakabuti rin sa kalusugan mo. At heto pa, pag tumagal ka ng at least 3 taon sa NBA, meron ka ng pensyon. Mas malaki pa yung pensyon mo kapag mataas-taas yung career mo sa NBA. So definitely malaking pribilehiyo talaga ang maging isang NBA player dahil maliban sa mga milyones na matatanggap mo, meron pang mga benepisyo at mga allowances. Samantala, mainit-init pa, Dallas Mavericks magiging front runner para kay Giannis sa susunod na taon kung sakaling magkaleche-leche na ang Milwaukee Bucks sa season na ito. Malaking kamalian talaga yung ginawa ng Milwaukee Bucks sa pagkuha kay Damian Lillard at sa kanilang pagpapakawala kay Jrue Holiday. Oo, mas magandang pakinggan ang pangalang Dame kumpara kay Jrue Holiday, pero ibang-iba talaga yung depensang naibibigay ni Jrue Holiday sa Boston Celtics at sa kanila sa mga nagdaang taon. Oo, offensive firepower itong si Damian Lillard pero wala naman siyang depensa. At ngayon nga, kulang-kulang pa yung kanilang connection sa isa't isa ni Giannis. Magaling sila sa kanilang pangsarili pero hindi nagwo-work out yung kanilang chemistry sa isa't isa. Ngayon, hindi na ako nabigla sa balitang ito patungkol sa Dallas na maghahabol kay Giannis sa 2025. Dahil unang-una, nahanap na nila itong kanilang perfect na roster para makapunta sa NBA Finals at yan ho'y kanilang pinatunayan noong nakaraang season. Ngayon, itong kanilang mga gagawin na lamang ay mga maliliit na siguradong magkakaroon ng malaking impact sa kanilang kampanya, sa kanilang kupunan. Halimbawa, itong si Klay Thompson, kanilang dinagdag. At sa abot naman ng kanilang makakaya, baka itong si Giannis kanilang maisama pa sa kanilang kupunan na walang natatanggal sa kanilang core.
Kay Irving, kay Luka at kay Klay Thompson. Siguradong kakatakutan itong Dallas Mavericks kapag nangyari ito, kapag makukuha nila si Giannis.